pero mali yung ginawa. Pwede bang mangyari yan? Mabuti yung intensyon niya, pero mali yung ginawa niya. Nangyari na yan kahit sa akin mismo. Ang intensyon ko, para hindi maapektuhan yung ibang, ah, mga magulang,
Pwede to? Oo.
para tuloy pa rin yung kanilang pagkuha ng benepisyo na galing ng, ah, four Ps. So, ang sabi, nung pag ako tinanong, at o kumusta naman yung mga, ano, mga nanay dito? Ang isasagot ko, okay lang po. Maayos naman. Pero ang totoo, hindi. Mayroong maraming dahilan. Mayroong kung ano-ano ang alibay. Pero sa akin, maganda yung intensyon para hindi sila maapektuhan. Pero ang mali doon, hindi ko sinabi yung totoo. Dahil, siyempre, may awa tayo. Alam natin yung kanilang kalalagayan, alam natin yung kanilang, ah, takbo ng buhay. Kaya po nagagawa yun. Kaya merong bagay na mabuti, pero mali. Ano po, example lang po yun. Pero totoo pong nangyari na yan. Ah, ito po ay kailangan, ah, magbibigay po tayo ng mga saloobin, yan na, tama o mali, o negatibong bagay, tungkol kung ano po yung ating mga project. Okay. Pwede na po kasi malakas naman. Ano po? Yung ating uh, mga, marami pong programa ang D S W D. Kagaya ng andun tayo sa, ano, sa Poblacion. Di ba, mayroong ibibigay na livelihood. Ah, bawat grupo aabot ng hanggang six hundred thousand ang makukuha na magiging puhunan ng grupo. Hindi lang po isama yung grupo, marami kayo.
Hello, hello.
Pero lahat po kayo, kada grupo ay pagkakalooban ng grant po yun. Pero sa mga kwalipikado. Yung sa mga qualified. Pero yung mga hindi naman, siguro po, kailangan ayusin natin yung ating tulad ng aspeto ng pagiging transparent para kung tayo po ay pagkatiwalaan, mabigyan yung pondo na karapat-dapat na magagamit ng Huwag po natin isipin na yun ay pagka ibinigay ay pagpaparti-partihan. Yun po ay gagamitin doon po sa project. Para po kung dumating ang panahon at wala na ang four Ps, kung napalago yung proyekto, mayroon po tayong makukuha higit pa doon sa ibinibigay na Be honest po tayo. Kailangan po doon sa ating mga anak ay dapat ay huwag po tayong magsinungaling. Sabihin po natin sa kanila yung totoo. Huwag po tayong magtago, huwag tayong gumawa ng mga uh, tinahi-tahi na mga salita para mailuwal sila. Yung totoo po ang sabihin natin sa kanya at yung totoo din na nangyari. Kasi kung minsan, salita, kapag sinabi sa kanya na yung anak niya ay nahulog sa barko, kapag may nakarinig na iba, ang sabihin yung anak niya nahulog sa mesa. Ang sabi, wala namang pilay. Ang sabi, balik ang truck. Minsan, ganyan ang mga nangyayari. Yan po ay mga minor lang. Kailangan po natin maging transparent. At sa huli po nating verse, sa Lucas six forty-six, sinasabi po doon,